May gusto ka bang sabihin sa isang tao na hindi mo kayang sabihin ng diretsahan? Call ka lang kay Tita Lara at siya na ang bahala dyan. Pakinggan ang programang Call Ka Lang alas 10 ng gabi dito sa 93.9 iFM. Ay, Narinig Ko Na Yarn!
May gusto ka bang aminin? O gustong sabihin? Pwede rin kitang tulungan sa mga bagay na hindi mo masabi ng diretsahan. Ano bang hinihintay mo? Call ka lang. 93.9 iFM. Ay, Narinig Ko Na Yarn. Na magandang magandang gabi pa rin naman sa ating lahat, mga idol. 10:25 on the clock. Kasama niyo pa rin ang inyong pambansang tita, Tita Lara. At ito, ang programang Call Ka Lang sa lahat ng mga gustong mag-share ng kahit na ano. O baka naman meron kang gustong i-share at meron ka din naman problema sa pagde-deliver ng mga mensahe sa mga taong hindi mo kayang kausapin ng diretsahan. Ako nang bahala dyan. Ang dapat mo lang gawin ay call ka lang. At ngayon, mga idol, kasama na natin sa linya ang ating caller for tonight. And by the way, pwede kayo manood sa ating Facebook page ha, iFM 93.9 Manila. At the same time, live din tayo sa ating YouTube channel. Kaya naman ako, habang kayo ay nagre-relax ako, ano man yan, eto na, simulan na natin ang ating kwentuhan. Kasama natin sa linya ang ating caller for tonight. Hello?
Hello po, good evening.
Hi, good evening. Anong pangalan?
Matmat po from Quezon City.
Matmat ng Quezon City. O, si Matmat ba? Ilang taon na ba si Matmat?
24 po.
24. Ikaw ba ay nagtatrabaho, nag-aaral?
Nagwo-work po ako sa isang BPO company.
Ah, okay. So, isang call center agent itong si Matmat. Okay, Matmat, ikaw ay napatawag dahil for sure meron kang gustong sabihin.
Yes po.
Okay.
Opo. Ah, tumawag po ako kasi kinakabahan po ako.
<laughs> Huwag kang kabahan.
Meron po akong
Okay lang yan. Isipin mo na lang tayong dalawa lang yung nagkukwentuhan.
meron po kasi akong isang bagay na gusto sana sabihin.
Okay.
Kaso hindi ko po kayang sabihin dun sa taong yun.
Okay.
Bale yung kwento po kasi, since call center agent nga po ako, umaga na po ako umuuwi.
Mm.
Tapos tuwing galing po ako sa trabaho, lagi po ako may nadadaanan ng isang matanda na nagtitinda po siya ng pandesal. Alam niyo po yung parang naka-sidecar na pandesal, gano'n.
Ah, okay. So, matandang ano 'to, babae, lalaki?
Lalaki po.
Matandang oo.
Nagtitinda po siya noon ng pandesal malapit po sa bahay namin.
Mm.
Tapos araw-araw po yun, parang simula po bago pa po ata ako magtrabaho sa call center nakikita ko na siya ro'n.
Mm.
Tas wala pong palya yun, nakikita ko siya. Nadadaanan ko po siya lagi tuwing pauwi ako. Minsan po nakikita ko po siya, nakikipaglaro po siya dun sa mga bata sa lugar namin. Tapos minsan naman po, kakwentuhan niya po yung mga kapitbahay namin.
Mhm.
Siguro po suki niya na. Pero kahit lagi ko po kasi siyang nakikita, hindi po ako bumibili sa kanya. As in dinadaanan ko lang po siya.
Mhm.
Tapos yun po, naging parte na po ng routine ko yun. Yung madadaanan ko po siya, tapos makikita ko siya. Kaso napapansin ko po tuwing dumadaan po ako, lagi po siyang ngumingiti sa akin. Pero ako po, dedma lang naman po ako.
Mhm.
Parang okey, ngiti ka diyan, sige lang. Tapos, unconsciously po, parang nilo-look forward ko na po pala yung pagkikita na hindi naman sa pagkikita, pero yung makasalubong ko yung matanda, gano'n po.
Mm.
Parang nasanay na po ako sa presensya ng matanda na nakakasalubong ko lagi. Tapos, isang araw po, nagtaka na lang po ako kasi wala po yung matandang nagtitinda. Eh, araw-araw nga po yun malapit sa bahay namin. Tapos, nung una po inisip ko, baka ano, nagpahinga kasi tanda na eh. Siguro po, Senior citizen na, 60s or 70s, mga ganun na po.
Mhm.
Tapos, yun po, yung ilang araw po, naging siguro isang linggo na rin. Nagtataka na po talaga ako kasi hindi po siya ganun eh.
Mhm.
Hanggang sa narinig ko na lang po rin sa mga marites sa bahay namin. Ay, sa bahay namin, ng mga kapitbahay namin na patay na raw po pala yung matanda.
Mhm.
Yung matanda pong nagtitinda ng pandesal. Bale, ayun po. Isang linggo na po yung lumipas simula po nung malaman ko yun.
Okey.
Tapos kanina po, off ko po kasi
Mm.
pagkadating ko po sa bahay, yung kapatid ko po, inaya niya po ako kumain ng pandesal.
Mhm.
Tapos, ano sabi ko na lang po nun, nung natikman ko yung pandesal, sabi ko po sa isip ko, mas masarap pa rin po yung tindang pandesal ni Papa.
Wait, ah. Okey. So, ang ibig mong sabihin, ano ba 'yan, parang ngayon pa lang naiiyak na ako, ano ba 'yan? So, ang ibig mong sabihin, yung matandang lalaki na nakikita mo ay tatay mo?
Opo.
Tama ba? Kung tama yung ano, ha, yung tama yung pagkakaintindi ko, 'no?
Opo. Papa ko po yung tinda ng pandesal. Pero kaya po ako tumawag kasi hindi ko po kaya sabihin kay Mama. Pwede po bang kayo na lang yung magsabi kay Mama na patay na si Papa? Hindi ko po kasi kaya sa akin manggaling. Na yung lalaki nanloko po sa kanya at nanakit sa amin noon. Patay na.
Okay, Matmat, ha, pero bakit? Kasi parang ang ganda nung ano, nung build up ng kwento mo. Akala ko talaga dun sa kwento mo parang kakilala mo lang talaga yon. Pero it turns out na tatay mo pala yun. Pero ang tanong ko sa'yo, Matmat, bakit alam mo ba na tatay mo yon? Nun pa man, nung nakikita mo pa lang na nagtitinda siya, alam mo, aware ka naman na tatay mo yon?
Opo. Alam ko po.
Okay, pero una sa lahat, gusto kong malaman, bakit hindi nyo kasama yung tatay nyo?
Kasi po, Nung bata po kasi kami, lagi niya kami binubugbog, pati po si mama.
Okey.
Dumating po sa point na na-ospital na po yung mama ko sa sobrang pagbubugbog niya. Tapos nambababae rin po kasi yun si papa. Kaya parang nung na-ospital po si mama, hindi na po siya umuwi.
Mhm.
Wala na po kaming balita sa kanya. Kaya po nung nakita ko po siya noon, hindi ko po alam yung gagawin ko. Sabi ko na lang sa sarili ko, wala, hayaan ko na lang siya.
Mhm.
Kasi kami nga po natiis niya eh.
Mm.
Di ba? Kaya ko rin. Kaya ko rin siya tiisin. At saka, malayo.
So, yung nung nakikita mo ba yung tatay mo, anong nararamdaman mo every time na nakikita mo siya? Kasi 'di ba, alam mo yun, kumbaga hindi pa rin siya lumayo sa inyo, eh, 'di ba? Kasi sabi mo nga lagi mo pa rin nakikita, lagi mo pa ring nadadaanan, ganyan.
Ano po yun, parang sa probinsya po kasi kami nakatira noon.
Mm.
Tapos ngayon po na lumipat kami sa Quezon City nung bunso kong kapatid.
Mm.
Nagulat na rin lang po ako na nakikita ko po siya roon kasi wala po talaga kami contact sa kanya. Hindi po namin siya hinanap, ipinagtanong sa mga kamag-anak namin, hindi po namin siya hinanap.
Mm.
Kaya nung nakita ko po siya noon, siguro tadhana na rin lang po yung gumawa ng paraan para magkita kami.
Mm.
Pero sinayang ko po.
Pero hindi ka nagkaroon ng lakas ng loob na kausapin man lang yung
Hindi po kasi galit po ko sa kanya eh.
Mhm.
Kasi grabe po yung pang-aabuso na naranasan namin. Yung mama ko, lalo na.
Mm.
Grabe po yung mga tatay namin dati na natatanggap dahil sa kanya.
Mm. Mm.
Kaya nung nakita ko po siya, galit lang po talaga yung naramdaman ko.
Mhm, okey.
Hindi ko rin po alam bakit ako nasasaktan ng ganito ngayon.
Mm. Pero yung nanay mo ba nababanggit pa rin ba yung tatay niyo? May idea ka ba kung ano bang nararamdaman ng nanay mo sa tatay mo noon na galit pa rin ba hanggang ngayon, hindi pa rin niya kayang tanggapin?
Nung una po parang galit pa rin po si mama. Tapos hindi na rin po kasi namin siya napag-uusapan.
Oo.
Kasi parang wala pong may lakas ng loob na para pag-usapan siya.
Mm, mm.
Parang tabu na po siya sa pamilya namin tuwing umuwi kami sa probinsya.
Mm.
Pero kasi po kilala ko yung mama ko eh. Kahit parang galit-galit lang po yun, deep inside alam ko mahal pa rin po nun si Papa.
Mhm.
Kaya lang di ko po talaga kaya sabihin sa kanya.
Mhm.
Okey. So kanina sabi mo, yung kapatid mo, sinabi mo nga na natikman mo yung pandesal.
Opo, kasi hindi po ako bumibili.
Mm. Mm.
Pero yung kapatid ko po bumibili ro'n, eh.
Ah, okey. Aware ka na bumibili naman yung kapatid mo?
Opo.
So, ibig sabihin nagkakausap din yung kapatid mo tsaka yung tatay tatay niyo?
Sabi niya po hindi naman, parang yung casual lang po na tindero tsaka customer po yung bibili lang siya tapos wala na pong ibang interaction.
Okey, pero aware naman yung kapatid mo na tatay niya yun?
Yes po.
Okey.
Pero pareho po kasi kaming may galit sa kanya.
Mm.
Siguro po dahil bata pa po siya that time baka mas napatawad niya na po na maaga.
Mm.
Gano'n po.
Okey. So ngayon, ang problema mo ay hindi mo alam kung paano mo sasabihin sa nanay mo na wala na yung tatay niyo.
Hindi ko po talaga alam. Ano.
Pero sa palagay mo ba, kung halimbawa man ano, kung halimbawa man, 'pag tinanong yung nanay mo kung ano yung nararamdaman niya ngayon sa tatay mo, sa palagay mo yung galit ba nandun pa?
Siguro po, galit para sa'min ng mga anak niya.
Mm.
Pero marupok po kasi yun si mama.
Mm.
Panigurado kahit galit po yun, mahal niya pa rin po.
Okey. Pero ito lang kasi ano, pagdating kasi dun sa pagsasabi, lalo na kapag mga gan'tong bagay ano, na wala na yung tatay, sa nanay ninyo, mas maganda na pinag-uusapan 'to ng pamilya. 'Di ba? Teka lang, una sa lahat, talaga bang nasigurado ninyo na kaya hindi niyo na nakikita yung tatay niyo, eh, dahil wala na nga talaga siya, dahil patay na nga ba talaga siya, o baka mamaya may sakit lang?
Nung sa burol po niya, nagpasama po ako ron sa sumama po ako ro'n sa kapitbahay namin na pumunta po sa burol kaso hindi ko po kaya kasing tingnan, eh.
Mm. Hmm.
Nakita ko lang po.